Ito na yung ating ulam. Kain tayo.
Nine.
Luto tayo guys ng simpleng ulam. Worth two hundred, two hundred. <laughs> Worth two hundred siya la. Worth twenty pesos to guys. Dalawang balot yung tig ten lang. two hundred.
Shush.
Cheese! Lagay, maglagay ako ng chicken guys. Tapos bawang at sibuyas. Kaunting mantika.
Huge camera
Lagay na rin ako ng bawang
Camera man yen.
at sibuyas.
Camera. Kuya, kuya.
Lagay na natin yung chicken.
Ah, wag mo. Hindi lamon maate.
Saan? Yan.
Hindi lamon maate. Lamon.
Takpan.
Bukas kay black. This one is one maate.
Check na natin guys.
One.
At madilim. Ilagay ko yung gulay.
Wala yan to, Mama.
Yes, it's a gulay. Lagay tayo ng paminta powder, kaunti lang.
Buksen. Five.
Tsaka magic sarap. Kaiste. Mix natin.
T V man.
Check na natin guys ang ating ulam.
Oh, take ako, ate. Take ako.
Yung chicken guys is stuck to sa ref. Kaya ang ginastos ko lang ngayon is twenty pesos.
Mama, I want chicken. Mama, I want chicken.
O, diba? Simpleng ulam.
I like chicken.
Tingnan nyo naman yung chicken, o, diba?
Jollibee, I want Jollibee Master Chicken.
Ano ba yan? Jollibee McDo pa. Tingnan natin yung apoy. Ito na yung ating ulam. Kain tayo.
Why?